Simula po kasi nung nag-Christian kami, tas lahat po kami nag-serve kay Lord, tas nagba-Bible study dito.
Mm. Mm.
Sobrang kwan na po, dalang na po ng sumpongin si Kuya.
Sa'yo? Oh, kay Kuya August daw yan.
Mm.
Bali, dati po kasi pag sinusumpong yan, kumakanta ng kung ano-ano.
Bahala ka.
Mm.
Kunyari, mga heartbroken na kanta, tapos puro sisigaw siya, nagmumura. Mula po nung naging Christian kami, tapos kuwan, nagba-Bible study kami dito.
Mm.
Tapos nasasama po namin si Kuya sa church. Ayun po, nakikita po namin yung pagkilos po ni Lord sa kanya po.
Mm. Mm.
Saka sa buong pamilya po namin.
Laki po ng pagbabago.
Kaya ano po, kay Lord pa rin po talaga yung pasalamat.
Yeah. Gulatin natin si Kuya Melvin kaTechRam. <laughs> Good afternoon. God bless.
May kailangan kayo, oh.
Kumusta? Nandiyan pala si Kuya, ano? God bless. God bless.
Ano siya?
Kumusta kayo?
Okay lang po. May niluluto.
Nagluluto siya?
Ako po, best
Ah, kanino baby to?
Alaga po ni Mama.
Ay.
Long, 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 long time no see.
Eh, napaginipan po si Kuya Melvin eh.
<laughs>
God bless. Wait lang yung hug ko.
Ay, upo. Bakit?
Yung hug ko, Kuya Ben.
Ay, umiyak yan. Dala ko yung mga alaga ko.
Grabe naman pagkakagawa po ng Kuya Ben natin.
Boxer lang kasi. Ito, ano lang.
Oh.
Dito po kayo matulog? Sige na, para, kasi may Bible study kami rito mamaya eh.
<coughs> Ah, may Bible study sila.
Sige na.
Sino po nagtuturo?
Na. May pastor po pumupunta rito. Tuwing Huwebes.
Kala ko isa po, kala ko si Kuya Melvin ay nagtuturo.
Dito daw tayo matulog.
Nananghalian na po ba kayo?
Tapos na, Nay.
Pwede pa kayo matulog.
Eh, ibig ko sabihin, sasabay ho sana kaming kakain.
Hindi, sige po, dito po. Gumagawa siya ng trabaho.
Nagluluto po ng lunch.
Kami? Tapos na.
Namiss ko yung ating Kuya Bin, kaTechRam.
Oo, oo, oo.
Bert.
Hindi kayo kasali. Nak, ba't tinanggal mo kaya Ram yung Stephen mo ay?
Ay, sige po. Kasi po ano, galing ho sa ano. Upo ka dito kasi yung aso nag-iingay.
Ma, daya magpasali.
Wala sa...
Ang dungis naman yung baby ko na yan. Hindi pa palitan ko lang ito doon.
Kuya Bobby, na-miss mo ba si Kuya Melvin? Gaano mo na-miss si Kuya Melvin? Halikan mo nga ako na-miss mo. Ah, tapon mo pa, Kuya. Grabe oh. Pagkakagwapo talaga ni Kuya Ben kaTechRam.
Gamot pre.
Ah, si ano.
Panginoon, marami pong salamat sa araw na ito dahil ligtas na naman po kami sa bawat kasama. Marami pong salamat sa pagkain na inihain. At salamat po dahil si Kuya Ram ay nandito na naman para kami dalawin, para kami puntahan. Marami pong salamat. Amen.
Nima.
Kaya na kayo, kuya. Kumain na kayo.
Ah, kain ka na, Kuya.
Tapos kumain ka na.
Umiinom pa rin po ako ng gamot eh.
Tagal ulit ang balik namin. Sa August po.
3 months, 3 months po yung na galing.
Dati po, isang buwan lang, babalik na kami. Ngayon, August na po kami bumabalik.
Pwede ka na siguro mag-asawa niya.
Si Kuya Ram. Sinisilip niya si Melvin.
Pero masaya ako nung result ng pagmamahal ng pamilya. Resulta ng pagmamahal po niyo yun eh.
Linggo-linggo na rin po, sinasama namin siya magsimba.
Nagulat ako yung ano, nasa kanya pa rin.
Opo, suot niya po yan, kahit pag natutulog siya.
Sayang, hindi ko siya nagawa ng bago.
<laughs>
Ilang buwan na ho yan?
Ala, last na punta niyo rito.
Ha, hindi ba taon na yan o buwan na po?
Kailan ba nak? Nung recognition po ata ah?
Taon na, no?
No.
Taon na to kaTechRam, pero grabe oh.
Isang recognition yata.
May isang taon na.
Dalawa.
Ito kuya, yung manok ko sa'yo na.
Ah! Akala mo, hindi kita makilala, kuya.
<laughs> Dito na.
Akala mo, ah.
Natakot sa'yo yung aso.
Bagay ay.
Tito Dario.
Lalo mo ginagalit eh.
Mm.
Andiyan ba si Kuya B?
Kumakain siya.
Ay, tsura. Ay, tsura.
Kain po.
Ang pogi-pogi ni Kuya Melvin.
Oh. Alang na, ano, no, mas gumawa pa, no? Dito tayo pinapatulog ni nanay.
Ni Kuya Melvin, sir.
Ni nanay.
Ha?
Dito kayo matulog kayo.
Baba, nanay.
Bible study tayo dito mamaya.
Ha?
Look, kumaka ano.
Ba?
<laughs>
Ha? Pero mas pogi si Kuya Melvin.
Oo naman. Kailan ka pa dito, Michelle?
Matagal na po, since ano po, last year, December po, napilayan po kasi ako, nabalian ako, tapos nag-work from home po ako.
Mm.
Pero okay na po siya ngayon.
Oo.
Bali, naka-field work po ako ng 3 days, tapos Thursday hanggang Friday, nakakuan po ako, work from home.
Mm. Ito. Oh, balitaan mo kami kumusta si Kuya Melvin.
Ayun po. Ngayon po sobrang ano po, laki ng improvement kay Kuya Melvin.
Mm.
Tapos bihira na po siya sumpungin. Yan. Hindi na nga po namin maalala kung kailan yung huli niyang sumpong.
Akala ko meron pa.
<laughs> Simula po kasi nung nag-Christian kami, tas lahat po kami nag-serve kay Lord, tas nagba-Bible study dito.
Mm. Mm.
Sobrang kuwan na po, dalang na po ng sumpungin si Kuya.
Oh, kay Kuya August daw yan.
Mm.
Bali, dati po kasi pag sinusumpong yan, kumakanta ng kung ano-ano.
Bahala ka. Bahala ka.
Mm.
Kunyari mga heartbroken na kanta, tapos puro sisigaw siya, nagmumura. Mula po nung naging Christian kami, tapos kuwan, nagba-Bible study kami dito.
Mm.
Tapos nasasama po namin si Kuya sa church. Ngayon po, nakikita po namin yung pagkilos po ni Lord sa kanya po.
Oo. Mm.
Saka sa buong pamilya po namin.
Laki po ng pagbabago.
Kaya ano po, kay Lord pa rin po talaga yung pasasalamat.
Yeah. Mm.
Kasi lahat po kami talagang hindi na po kami sa gamot talaga nagbe-base, kay Lord na lang po talaga kung paano po i-heal si Kuya Bin.
Mm.
So yung faith po talaga namin talaga 100% binibigay po namin kay Lord. Kaya yun po, sobrang laki din po ng improvement kay Kuya.
Mm.
Ubo!
Okay na. Pwede na kami umuwi.
<laughs>
Nakita na kita eh.
Hello po.
Mm. Kasi ano eh. Okay na.
Kuya Ram.
<laughs>
Hindi tayo?
Oo. Nakakaano lang, nakakatunaw ng puso yung nakita ko ngayong araw na 'to. Mga
Ay, Karen po.
Yun nga po, sumasama po ako sa kanila pag sumasamba sila sa church.
Mm.
Saka nakikinig ng worship, ng mga salita ng Diyos, saka yung pag-welcome sa amin doon.
Mm. Mm.
Maganda.
Kumusta 'to ngayon?
Ang heart po. Ganun pa rin naman po, tumitibok.
<laughs>
Ah, masaya, masaya, masaya lang.
Opo, masaya lagi.
Kailan ka bibisita doon?
<clears throat> Oo. Hindi ko po alam pagpunta sa <laughs>
<laughs>
Hindi mo lang kabisado.
Di mo kabisado dati pabalik-balik ka dun, ah.
Mm. Pero gusto mo bang bumisita doon?
Pasyal po, ano.
Mm. Kunwari mag-stay ng isang taon, isang buwan, isang linggo, gano'n.
<laughs>
<laughs>
Gusto mo ba? Doon ka muna kay Kuya Ram? Ha? Namiss ka nila daw eh. Gusto mo? Gano'n ba katagal gusto mo?
<chuckles>
Hmm? Hmm?
Hindi ko alam.
Gusto mo nga magbakasyon doon?
Bakit?
Oo. Mga ilang araw ba gusto mo? Ha? Nagbabalat yung labi mo na ka.
Hindi makasagot sa tanong ko ah.
<laughs>
Ayaw niya. Kasi yung home, yung pakiramdam na home nandito eh. Yung home niya kayo. No, Kevin?
Hmm.
Kung magkakaroon ka ng pagkakataon, magbakasyon, magbabakasyon ka ba doon?
Kaibigan. Hindi rin po siguro, di ko po maiwan yung pamilya ko.
Mm.
Hmm. <chuckles>
Sarap. Ang sarap sa pakiramdam! <laughs> Pero pamilya mo na rin. Ay, sorry.
Mm.
Pamilya nyo na rin, mo na rin kasi sila Kuya Ram, di ba matagal na? Yung gusto lang niya yung dadalaw ka doon, ganun.
Mm.
Pero hindi naman ganyan katagal, siyempre. Alam, naintindihan naman nila.
Na ano?
Kaya lang hiningi ni Kuya Ram eh. Taon, buwan.
<laughs> Kaya nagdalawang isip si kuya, eh.
Kaya umatras.
<laughs>
Pero Nay, thank you ah. Salamat sa ano. Kasi kung walang sacrifice, hindi ano to eh. Sabi nga yung sakripisyo nyo, ay yun yung pag, kumbaga sacrifice is love eh.
Opo.
Kasi karamihan sa mga ganyan, yung nagiging successful yung 100% na ganyan dahil yung kasama Mm.
Kailangan po kasi talaga, haba po ng pasensya talaga at yung sobrang pagmamahal dapat hindi mo lang ipakita, kundi paramdam mo rin talaga sa kanyang importante siya sa inyo, gano'n.
Parang si ano, si mama ni Kuya Alden, yung mama nung magpinsan, yung dalawang nakakulong din.
Si Kuya Ramon, natandaan niyo si Tita Ami? Lagi po nangungumusta sa amin, gano'n.
Mm.
Tapos nagsisend lagi ng about kay Lord. Yun lang po yung maganda kasi kahit araw-araw niyang magsisend.
Mm. Yeah.
Sabi ko, hindi naman lahat sa pera, pero pag makikita ko yung cellphone niya, may maraming nagpapadala ng ganyan, para higit pa dun ay yung nararamdaman niya.
Mm. Mm. Tama.
Tapos lagi siyang nagdadasal kay Melvin.
Mm.
Kinukumusta niya po lagi.
Grabe. Okay na. Pwede na tayong umuwi. Masaya na ako.
<laughs>
Nakita ko na si Kuya Ben. Ano, alis na kami.
Ah, sige po.
Ay, sige po.
Go! Go! Okay naman sa kanya eh.
Hindi ko nga siya pinatulog, Kuya. Bible study natin mamaya.
Hmm.
Sasama natin sila.
Tapos, Bible study pa sila. Tulungan mo na lang pala ako doon. Nagdi-dishwashing kami ngayon.
Sige po, ano po ba yun? Dishwasher.
Naghihirap na si Tatay Ram eh. Naghahanap buhay na lang kami ng dishwashing liquid.
Nag-aano po, hahalo?
Hmm.
Sige po, pwede.
Kung ginagawa ko, Kuya, nagtitimpla ko ay ganyan.
Oh, tutulungan pala ako. KaTechRam mo, tutulungan pala tayo ni Kuya Ben. Kaya mo kaya yun? Yung maghalo ng ano? Dishwashing liquid?
Kayo po ba nagagawa niyo maghalo?
Hmm.
Baka siguro po. Baka kaya ko rin.
Ano na lang, hati-hati na lang tayo sa kita para makaipon ka.
Mm.
Kumusta, Bob? Doon ka pa rin sa kanila?
Tapos na kumain, busog na ako.
Doon ka pa rin sa kanila?
Eh kahit kalasin nyo yan, hindi ho yan naalis doon. <laughs>
<laughs> Pero dinadalaw niya pa rin po yung pamilya niya, hindi na.
Mm.
Hindi mo namimiss sila mama mo?
Hindi na. Hindi na namimiss ko.
Ala! Very bad pag di mo na-miss ang mama mo.
Mm.
At hindi ka maging tao kung wala sila.
Mm. Isipin mo yan ha, sinabi ni nanay.
Oo. Dapat dadalaw-dalawin mo din kahit mayroon ka, nandun ka na kina Kuya Ram, gano'n, may time ka rin na.
Mm. Hindi kasi siya, ano, Nay, hindi siya 100% na ano pa talaga. Tsaka ang saya, no? Kita mo magkakapatid na andito lahat to.
Ay, kinakausap niya yung pusa.
Mas na ano ka, no? Mas maganda yung pakiramdam, no, Kuya Ben?
Opo, nakakabusog po gano'n.
Mm. Paano yung magiging ano pala, Nay, kung sasama na sa akin, paano ba, monthly ba, bibisita na lang ho kami dito?
Tanong mo kaya.
<laughs>
Hoy!
Oh.
<laughs>
<laughs> Sama ka daw kay Kuya Ram kasi na-miss ka nila.
Mm.
Para malibang ka din doon.
Ah, sige.
Ah, paano ang dalaw? 1 week, 2 weeks, o isang buwan?
Kaya ikaw nga, tinatanong ni Kuya Ram.
Ako, kung ako tanungin mo, gusto ko araw-araw kitang nakikita. Paano ba yan?
<laughs>
Eh, may ginagawa naman daw doon, dishwashing.
Ay naku.
Gusto niya talagang makatulong.
Bait kasi.
Ito lang hindi.
Papayakin ako ni Kuya Ben natin. Kaya mo kaya mag ganon? Yung maglagay sa bote? Matututunan naman ano?
Opo, matututo.
Magkano sahod gusto mo daily?
Hindi, kayo na rin po mag-ipon, gano'n. Di ba?
Ah, okay. Para makaipon ano?
Mm.
Okay. Paano ba yan, Michelle? Kasama ko na siya.
Okey lang po basta parang <laughs>
Ready ka na ngayon? Baka pinaprank mo ako, ha?
Hindi, hindi.
Si Kuya pala yung nandito.
Paano pag sinama ka nila, sasama ka na ngayon? Sa kanila?
Mm.
Mm.
Wala ka, Kuya Ram.
O tara na.
<laughs>
Ihanda niyo na po yung gamit niya.
<laughs> Ay, napabuntong hininga ako kuya. <laughs>
Pero siguro naman, na-miss niya din kami.
Opo. Siguro, nagtataka lang din, ba't matagal nga, hindi niya napupuntahan.
Sorry Kuya Bin. Lalo na itong mga nakaraan, talagang nagawa-gawa muna ako ng dishwashing eh.
Mm.
Kumain ka na, Kuya?
Naipaayos na po ng mga damit.
<laughs>
Sama ka daw.
Mm.
Oh. <laughs>
Ano ba yan?
Ha?
Iiwan mo na kami Kuya Ben.
Iwan mo na Iwan mo kami. Iwan mo si Mama?
<laughs>
Iwan mo si Mama?
Umiiyak na yung mga babae.
Ha?
<laughs> Sasama na nga, nagdalawang isip pa tuloy. <laughs>
Magtatrabaho nga daw po siya.
Hmm.
Mm. Mm.
No.
Eh, wala daw katulong si Kuya Ram sa pag-ano, dishwashing mo tapos.
Iwan lang talaga yan si Kuya Ram.
Ah, love na love si Kuya Ram, ah.
Oo na daw muna, oh.
Eji? Eji? Eji?
<laughs>
Mapili ni Kuya.
Oh, eh, pag gusto mo namang pumunta dito, may sasakyan naman sila, Kuya Ram.
Mm.
Gusto mo monthly, atid na lang kita.
Mm.
Tama ka. August ang balik natin dun, August na, 24 na.
Oh, oo.
Ayos, Kuya Ram, may sasakyan naman si Kuya Ram.
July, August.
Okey.
Isang buwan.
9 po, no? Halos isang buwan lang po pala.
Ibig ko sabihin, nadala niyo siya nung June.
June 6.
Yung pinuntahan namin kaninang umaga, yung dalawang magkapatid po na nakakulong. Sabi ko po, kung ako lang, hindi ko kayang. Ang mahal kasi ng dalawang gamot nila, silang dalawang magkapatid.
Ay, ano po ang isa nun eh, yung, ayaw ko kung magkapareho yung, ano, yung sa hyper niya, yung isang box nun, kulang na 1.5, apat na banig lang po yun.
Oo. You know kasing dalawang nakakulong na yun, basta bumili ho sila ng gamot isang buwan, malaki na. Eh sabi ko, isang paguran na lang, sakripisyo ho kayo, punta ho tayong Bataan.
Ay, dinala niyo po.
Wala pa na eh. Ayaw.
Ayaw pa rin.
Oh. Sabi ko itong linggo na to, sa tingin ko hindi niyo ma-schedule eh.
Bakit?
Next week, gawan niyo ng paraan. Tapos tinuruan na ho namin, tinawagan ko si Nanay Lisa. Si Nanay Lisa po ba yung nagturo sa inyo paano magano sa...
Hindi po.
Hindi. Sariling sikap din po.
Nung, opo, talaga nung sinabi ni Elvin na mayroong dadalhin daw, first time talaga Kuya Ram nun, nung parang nag-aano na rin si Melvin, parang babalik na rin siya ulit doon na, eh, siguro naiiwan na siya lagi dito, tapos nagtatrabaho pa ako.
Mm. Mm.
Yung bigla po akong huminto, nung mga ano, sabi ng manugang ko, mayroong pupuntang Bataan, mayroon daw dadalhin doon. Pwede kami makisabay. Kaya sabi ko, eh, siyempre wala lahat. Kahit panggamot, panggas, wala.
Mm.
Sabi ko, baka pwede kami makisabay. Yun, yung naumpisahan po yun.
Mm.
Nung nagpunta kami roon, nakakuha ako ng gamot. Tapos in-schedule kami ulit doon na nag-umpisa, nagdire-diretso na siya. Pero month lang noon.
Mm.
Ngayon po matagal. 3 months kami.
Mm.
Kasi po tiningnan lang si Melvin itong last eh. Kasi nakasando lang siya, nagpunta kami doon, nakashirt, ayaw niya magdamit ng ano.
Ah.
Sabi niya, ay, tinanong siya anong ginagawa niya. Nagdidilig po ako ng halaman ni mama, naglilinis po ako ganun. Siya interview, hinayaan siya. O so Kuya Ben, 6 months, ikapasa sa kanya.
Mm.
Sabi ko, wag naman po.
Yeah.
Akong ganun kayo sa doktor. Sige, 3 months. Balik kayo dito, ikang ganun.
Mm.
Tapos ginawa na po siya ng reseta.